Miss Rose, bakit ang daming OFW ang walang ipon? Okay. So, ito may share ako sa inyo, guys. Based to sa mga nabasa ko or mga narinig kong kwento from sa mga kakilala kong OFW. Meron daw tatlong dahilan bakit imbis na makaahon financially, eh, lalo lang nababaon sa kahirapan yung mga OFW. Una, maling pag-iisip. Maliit lang yung sahod ko, paano naman ako makakaipon? Ayan, maling pag-iisip yan, guys. Bakit? Marami rin namang malaking sahod, pero baon din sa utang. 'Di ba? Kung totoong maliit yung sahod mo, yun yung dahilan, sana wala nang nakaangat sa buhay na mahirap. 'Di ba sabi ko nga sa inyo sa previous video ko, wala yan sa laki ng sinasahod. Nasa tamang pagmamanage yan. Eto guys, tip ko sa inyo, if you have an extra kahit maliit na amount, try nyong i-invest. Kasi pag nag-invest kayo, yung money nyo tumutubo. Tapos yung tubo nun, i-invest ulit, tutubo ulit yon. Kumbaga yung tubo nyo, tumutubo na, tumutubo pa. So, after ng ilang years, imagine niyo pag sama-samahin nyo yung tubo, saan kayo makakakuha ng ganong amount? So, yun yung power ng investment. Pangalawa, disiplina. Eto, di natin makaya disiplina yung sarili natin or kahit sino yung mga naiwan natin sa Pilipinas, lagi mong isipin yung totoong dahilan bakit ka nag-ibang bayan. At yun yung unahin mong atupagin na matupad. Disiplinahin mo yung sarili mo na mag-impok hindi lang para sa'yo, kundi para sa pamilya mo. Tandaan mo, OFW ka. Ikaw ang unang-unang papasok sa isip ng mga tao sa Pinas sa panahon ng pangangailangan. Gusto mo ba na pag na-ospital yung pamilya mo, kahit sinong miyembro ng pamilya mo, ay magmamakaawa pa sa ibang kamag-anak mo sa Pilipinas? Try to think of it. Pangatlo, yabang. Ito guys, may nabasa akong kwento about sa yabang. Kasi nakakatawa kasi isipin mo yung asawa ng naiwan sa Pinas, kumuha ng sangkatutak na loan. Housing loan, car loan, panay ang kaskas ng credit card, may mga bagong devices, bagong sapatos, 'di ba? Kitang-kita na yung pag-asenso nila ng maraming bagay, 'di ba? Pero isang araw natanggal yung asawang seaman sa trabaho. So, sa tingin mo, saan sila kukuha ng panggastos sa mga kinuha nila sa hulugan? It's either uutang sila or ibenta ng palugi yung mga ari-arian nila. Turuan natin yung sarili natin sa paggastos sa abroad at lalong-lalo na yung mga naiwan sa Pinas. Huwag natin isipin na mababayaran ng mga gadgets na ipinadala mo ang oras na wala ka sa piling ng mga anak at asawa mo. Huwag